Hello mga friends, long time no see. Kagabi pumunta kami sa ano, sa biyenan ng anak ko kasi yung lola ng asawa niya ay namatay kahapon daw. Kaya inutusan ako ng asa. Ah, pumunta kami kagabi. Tapos alas diyes na siguro kami nakauwi. Tapos ano, inutusan ako ng asawa ko na mimili daw ng ano, yung i i- ibibigay ba or halad sa amin sa Bisaya. Yan. Tapos, bago tayo umalis, kasi ang init sa labas, grabe. May ano tayo, kakain mo <laughs> ice cream. Ice cream for me. Dami niyang laman. Saan na yun napunta? Nawala na siya. Nawala na yung pinamili ko. Ito na. Ito ang favorite ko. Ito ang favorite ko. Chocomint. Chocomint. Tapos, kailangan daw na may mabigat sa taas. Dahil, ano, ang freezer eh, nasisira ang packing. O, ito na, may naani na naman ako. Ang dami, oh, di ba? Oh, may naani na naman ako. Mga ganito. Oh. Ah, marami na naman yan. Kitam. Kitam, kitam. Tapos ngayon, pupunta na ng ano, Kasumi. Para bibili ng beer. Ipabalot. Gorezen daw, gorezen. Mm-mm. At saka may chicharon ako dito. Mga chicharon ko. Chicharon. Chicharon. Bili sa mga Thai. Mm-mm. Mm. Alis tayo. Dahil ang pinabigay. At saka card daw niya. Hindi daw sa akin ang gagamitin, sa kanya daw. No, para may points daw siya. Kita mo. Sobra ka jury put. Pati points kinukuha. Ang init sa labas, guys. Ano pa yung sasakyan ko? Hmm. Grabe ang init. Binaligtad pa niya dahil doon daw ipapark. Ang init sa, lu- sa lugar na yun. Magsusi tayo kasi may magnanakaw.
Mm. Ito no. Oh, ang okra ko mahaba na. Mm. Mm. Ang init sa pagparada. Blue siya. Blue. Blue din ito. Yan ang hilig ko ng mint. Wala itong ano, bati itong ano ko. Mm. Mm. Grabe ang init. September na eh. Mainit pa rin. Grabe. Ah. I-aircon mo, pag uwi mo ng bahay, mainit pa rin. Mm. Mahulog. Punta tayo ng Welcia. Kasi, kasi malamig sa Welcia eh. Mm-mm. Let's go. Mm-mm. Hindi makapag-drive. Mm. May dumaan. Mm. Ubusin na natin ito bago mag-drive. Masarap siya kami ma-chocolate. Bis pumayat na ako ng ilang gramo. Kumain na naman. Mm. Ubos tayo na. Mm. Let's go. Mm. Mm. Grabe ang init, mare. Sobra init Japan. Noon, all the world itong mainit na mainit eh. Kita mo, yung sa Hawaii, yung ano doon, sunog lahat.
Tapos sa, saan ba yun? Na earthquake. Maraming patay. Tapos nag-tsunami naman sa ano, Lebanon. Lebanon ba yun? Anong ano yun? Ang daming patay. Diyos ko. Ang tsunami nga dito sa Japan eh, yung three thousand na tao hindi pa nakita eh. Wala na yun. Kinain na yun ng ano, mga bulate. Di ba? Oo, maganda dito, di ba? Ang ganda ng lugar ko. Walang ano, kapitbahay. Ang layo ng mga kapitbahay. Na. Ito soba to eh. Maging, maging soba yan. Yung flower na soba. Japanese flower. Mm, marami yan. So, punta tayo sa ano, Welcia. Bibili tayo ng beer. Pang ano, pang ano sa patay, pamigay. Kasi yung ano, tao doon mahilig sa beer. Kaya beer ang dinala, dadalhin namin mamayang gabi. Tapos sa twenty, wala daw ano, sa twenty pa ang ano niya, yung cremate. Sa twenty pa raw i-cremate yung lola. Tapos wala na yung tawag nitong farewell party sa gabi. Wala na. Magastos lang yan eh. At saka yung magpalit ng damit, tapos yung may make-upan, punasan yung bangkay, si Tomomi, yung anak ko, ang gagawa dahil may lisensya naman siya sa nurse eh. Siya daw, siya daw ang gagawa, siya daw ang magpalit ng damit at saka magpunas sa bangkay. Mm. Hindi, masaya yung matanda kasi ayaw nung matanda noon na yung may ibang tao sa bahay, ganun, parang ayaw daw eh. Ano yun, dancer ng Japanese dance. Kaya ninety-two years old, mga ninety pa, sumasayaw pa yan doon sa ano, stage. Na ano lang siya, na biglang ano kasi hindi nakaka, hindi na makakain. Mm. Ganon din ang biyenan ko eh, ninety-two years old, namatay. Mat- matagal talaga ang buhay sa Japan kasi mahilig siya sa mga pickles, mga like, yung miso, pangpahaba ng buhay yun eh. Mm. Sa atin, pag singkwenta na, ay ugod-ugod na, matanda na. Ano dito, wala pa yang ano, hindi na yan, hindi pa yan ugod-ugod. Ang ugod-ugod dito, hundred. Yun. Oh, ito dito. May mga bahay din dyan sa unahan. Ang tawag dito is, ano, Fukuizumi. Fukuizumi. Mm-hmm. Itong daan dito, hindi ito maano, lalakihan, hahabaan, yung ganun. Ang daming dumadaan dito pagka umaga at saka sa gabi, papuntang opisina.
Hanggang ngayon, ganito pa rin. Pina-expand na nila dyan sa baba, pero siguro dito maya-maya pa yan. Siguro tatanda na ako ng tatanda. <laughs> At least, yung mga ano, mga mm, apo-apo, oh, ayan. Maganda na ang daan. Tapos na dito mag ano, harvest ng ano nila, oh. Bigas, palay. Oh, ayan dyan, oh, wala pa, hindi pa na-harvest. Kasi ngayon talaga, oh, may train, oh. Ayan. Ayan ang train, ang ano, liit-liit. At saka hindi siya mahaba masyado. Tamang-tama lang. Mm-hmm. At ngayon, malapit na tayo sa pupuntahan ko. Nasa, ayan, oh. Walking pa rin sila, oh. Kasi kahit na mainit, nagwo-walking. Walking on the street, cha-cha-cha. Kahit ang init na, nagwo-walking pa rin ang mga Hapon. Wow, ang laki naman. Mauna ako. Mahuli ka. Paano ako makalabas dyan? Ah, okay. Okay ka lang. <laughs> Domo. Domo, domo. Ah, ganyan dito ka, ano, ka polite, oh. Mag, salamat. O, ganun pa sila. O, labas na tayo. Dito para, naano ako, na disgrasya ako dito isang beses eh. Kasi walang ano dito yung stoplight. Hindi pwedeng lagyan ng stoplight daw sabi eh. Mm-hmm. Yan, malapit na tayo sa pupuntahan ko. Ayan, may Kasumi, may Wilsha. Diyan tayo sa Wilsha pupunta, bibili ng beer. At dito na natin tatapusin tong ano natin, itong taping natin or taping daw sabi. Okay, bye-bye. At ako'y andito na sa Wilsha. Magpa-park na lang tayo. At pag alis nun, ipapark na natin itong sasakyan. Okay, go, go. Ayun sila ka-polite. Diretsuhin ko na lang, hindi na lang ako magbabaking. Okay. Okay. Dito na tayo. Bye-bye na tayo. Balik na naman mamaya ha. <laughs> Bye-bye.